Sige na! Game na! Bantai bintang dia ka kasuluhap! Aray ko! Ano na ulo! Ayaw, di ma! Naulo! Mukan kayo game ha! Bula ta! pun mo gawd! Eh, hey, bunjing hal kayo siya to, ngao bang takloy? Sige, doya ta, doya mo. Ha, kiti mo ha? Sige. Sige! magmano ta o ginila sa iyong kulog kundang kaya ka mo ha? Sige, kulog mo ha, bantay mo ito ka rin. Sige, samay itsan, eh. up, bon. kita yun, kita, kita may hawk. Wow, wow. Takloy, masukot nga nga sila yung ito saan. Sige, nga bunjing. Sige, ito saan tayo yun? Sige! Hindi Eh! Yeah. Kami una! Hindi! Hindi lang! Ayokabala ka takloy! Kay haon nang kuha ng satong! Hindi na! Play na! Aha. Sige, Julius, Ikaw na! Ako dyan! Kay haon nang kuha! Ang bigi! Ngayon, tanahon lang na roon! Betaluk mana run Tanawa awak? Bunjing, ikan na bunjing ha? Aku ibah latak loi bunjing hantar kayu. Ayo dulu. Aku betaluk <laughs> <laughs> bunjing. Awak no betaluk kayu bunjing. Yang kau bunjing out kau betaluk mana lagi ka? Ing hukuk mana kahoy? Relax, hmm. aku nak putih. benda Teruap terlalu. <laughs> Ayun ba? Sabi ipon. Takloy, saan Don't worry, Bunjing. How takloy? Takloy, watch me. Woo! Ah, how takloy sa looy? Ikaw nila pag-asa ha? Ikunin mo ha? Bunjing. Na ako'y plano. Pag kita na ka ron madaog. Atong ilagpot dito sa kanang lapokan. <laughs> Aray ko! Aduyak! Saladuyak! No! Aray ko! Ge!